Hi guys, good morning. Ipapakita ko sa inyo guys yung aking tinago sa ref na nilagay ko sa ano, sa dyaryo. Ayan, one week na yan guys sa ano, sa ref. Pero tingnan mo niya, sariwa-sariwa pa yung gulay. O, di ba? At dahil wala akong ibang lulutuin ngayon guys, ito lang, hihimayin ko lang itong gulay. Kaya ipinakita ko lang sa inyo yung kung paano mag-preserve ng mga gulay sa loob ng ref. Kung marami kayong gulay, bago nyo ilagay sa ref, ilagay nyo sa dyaryo. Para humaba ang buhay ng inyong gulay. Ayan, wala akong ibang lulutuin ngayon kung hindi sitaw. Kasi kahapon nagluto ako ng karne. Kaya ang lulutuin ko ngayon ay sabaw lang, tapos isda at gulay. So ngayon, wala akong gagawin kundi maghimay nito. Siya, magkwentuhan na lang tayo habang naghihimay ako ng gulay. Okay. Inilabas ko na din guys yung ano, isda sa freezer. Ayan guys, ay yung dito sa Taiwan guys. Maalat na isda yan guys, alam nyo. Di ba sa atin, yung mga daing na isda, tinutuyo. Dito yung mga daing na isda, maalat yan. Nilalagay lang sa freezer, o pwede na. Pwede pala yun ano. Na yung daing na isda na maalat, pang freezer lang, hindi natutuyuin. O, di ba? Magkaroon kayo ng idea kung paano gumawa ng isdang maalat, ilalagay sa freezer na pang long time. O, ayan, maghihimay na ako ng gulay. Hello everyone! At dahil sobrang init guys doon sa kusina, walang electric fan kasi kusina, eh, dito sa salas, dalawang electric fan. Kaya dito ako maghihimay ng gulay. Ayan, init talaga ng Taiwan ngayon guys. Kaya ito, habang naghihimay ako ng gulay, hulaan ninyo kung anong gulay to. Sinsay sa Taiwan. Hulaan ninyo kung anong gulay yan guys. O, ayan. Ang kauna-unahang makakahula talaga nito guys. Promise, may 50G ka sa akin. Yung kaunahan lang, isa lang. O, sige na, hulaan nyo na kung anong gulay na yan. O, ayan. Okay, napakainit talaga guys. Kaya dito ako nag-ano. Kaya ayan, dalawa electric fan ko. Isa dito, isa doon. O, ayan. Kaya maghihimay na ako ng gulay guys. Bahala kayo dyan. Habang ako'y naghihimay ng gulay. Ito nga pala guys, ibubukod ko yung ano, yung dulo. Yan o. Para kasi pag nagluluto ako ng gulay, magkabukod yung pagluluto. Unahin ko lutuin ito. Tangkay.
Si Ibalin ay busy sa taas. Nandito ako sa baba. Ang init. Ang init. Alam niyo guys, ang sakit ng ulo ko pag ako nakapuyod. Kaya ayoko din magpupuyod. Nasakit. Kaya lang init-init. Oo, ayoko na nagpupuyod ako. Pag yung mata ko, alam niyo guys kung ba't paga? Hindi ko alam. <laughs> Siguro, pag hindi kulang sa tulog ito ay sobra sa tulog. Kaya yun o, pagang-paga talaga yung mata ko. Ayan. Kaya yung mga content creator dyan na mga nagpupuyat ay huwag kayo magpuyat guys at kawawa naman kayo. Kailangan ay ingatan natin yung ating sarili. Yun lang yun. Pero ba't ako hindi nag-iingat sa sarili ko? Ano, di ba? Bahala kayo dyan. O, ang bilis ko maghimay, guys. Yan. Mamayang gabi ko pa ito lulutuin, guys. Eh, syempre, alangan namang mamayang gabi ko pa ito lulutuin. Eh, mamayang gabi ko pa himayin. So, kailangan i-ready na ng mas maaga. Ganon. Alam nyo guys, kala nyo wala akong ginagawa. Yung alaga ko nandun, oh, ayun oh. Nasa likod ko lang kasi bantay, bantay ko yan guys. Nakaupo lang siya dyan. Kasi yung alaga ko guys, may ano siya, may Alzheimer siya guys. Tapos bedridden na siya. Kaya ayan, kawawa naman yung alaga ko. 10 years na siyang alaga ko guys. Pero mahal na mahal ko yung alaga ko guys. Kaya wish ko kay Lord sana wag pa siyang kunin ni Lord hanggang hindi natatapos yung aking termino dito sa Taiwan. Alam nyo guys, ang Taiwan ay pwede lang magtrabaho ay hanggang 12 years. Pero pwedeng mag-extend ng 2 years. Di, pwedeng hanggang 14 years. Sana. Kasi 10 years na ako dito. More than 10 years na ako dito. So, ibig sabihin, malapit ako mag-for good ng Taiwan. Mag-stay na ako sa Pilipinas. Kaya, see you! Wala na akong balak, ano, pumunta pa sa ibang lugar, guys. Wala na akong balak pumunta sa ibang bansa na ano. Ito na siguro yung last destination ko sa Taiwan. Pero kung sakali at may magdadala sa akin sa Europe or sa Canada, why not coconut? Uy, charot! Malay mo, may magdala. Malay mo, may magpetisyon sa akin, papunta na sa ibang bansa naman, o diba? Bakit hindi?
Huwag tayong hihinto hanggang tayo ay malakas. Hanggang kaya natin magtrabaho, hanggang tayo ay kikita. Bakit hindi? Kung alam ko kikita tayo sa Pilipinas, pero yung kita sa Pilipinas, hindi natin kayang kitain sa abroad. Kung maganda rin lang naman yung trabaho mo sa abroad, eh di mag-stay ka na lang sa abroad. O di ba? Kagaya ko dito sa Taiwan. Maganda naman yung trabaho ko. Caretaker nga. Pero, syempre nagluluto o ano. Hindi ko kinakahiya yung sarili ko as a caretaker. Promise. At least meron akong Evelyn na katulong. <laughs> Si Evelyn guys, napakasipag niya. Siya lahat yung nagluluto, naghugas ng pinggan. Ay, naghuhugas ng pinggan, naglilinis. Kaya, sobrang blessed ko guys. Kasi, wala akong ginagawa. Kundi, ayan lang, magluto lang. Tapos, about sa paglalaba naman namin guys, yung damit namin nilalabhan, sariling damit lang namin talaga yung nilalabhan namin. Pero, yung damit ng alaga namin, isa-isa yung alaga namin, ang naglalaba yung mga anak niya. O, di ba? <laughs> Ganun kami ka-bless. O hindi kami naglalaba ng mga ano, mga damit ng alaga namin. Sila lahat yun. Tapos yung halalawa, kasi mayroon kaming tatlong CR dito. Kung sino lang ang gusto maglinis, kung halimbawa, para makasave ka ng time, pag magliligo ka na, bakit hindi mo na lang idiretsong ipaglinisin yung CR, di ba? Kaysa naman patagalin mo pa na marumi, o, di ba? Kung maglilinis ka din lang, di linisan mo na. O, di ba? Ganun yun. <laughs> Ang init ng panahon talaga, guys, kung alam nyo lang. Grabe. Pag yung mata ko talaga, oh. Bakit kaya pagang-paga ang mata ko? Ayan, namaga na mata ko. Nakakasad naman, bakit namaga yung mata ko? Tulungan niyo ako, guys. O, ayan. Hulaan niyo na kung anong gulay itong hinihimay ko. Basta yung kauna-unahang makahula ng aking hinihimay na gulay ay may 50 GCash. Kaunahan lang ha, hindi pangalawa, pangatlo. Kaunahan lang. I-review ko yan kung sinong kaunahan.
Hindi na ako masyado nagla-last chatter guys kasi ano, hindi rin naman ako nakakatambay dun sa aking premiere, kaya sorry naman. Kaya yung pagpapa-last chatter ko guys, parang once a week na lang. Siguro Monday lang ako magpapa-last chatter. Sure na yun, once a week lang ako magpapa-last chatter. Kasi alam nyo guys, ngayong marami akong tinutulungan ngayon, lalo na pasukan na, may mga college na akong tinutulungan. Kaya ayan, save-save din ang pera. Mahirap na pag ano, marami ka nang tinutulungan. So, kaya hindi pwedeng <laughs> mag-aksaya ng pera, o di ba? Hala, inuubo yung alaga ko, kawawa naman. Tumataba ako. Dami-dami kasing kumain, kaya ang lakas kumain ko kaya. Oo, ang lakas-lakas kong kumain guys. Kaya naman, ayan, doble-doble na yung baba ko. Yun, ang lakas, taba-taba ko na. Ang bilis ko maghimay na. Ang bilis lang. Matatapos na agad ako. <laughs> Parang ano lang eh, no? O, di ba? Kung wala kayong pang-premiere, guys, gayahin nyo na lang ako, guys. Habang may ginagawa kayo sa kusina, ay i-video nyo lang, i-video nyo lang, i-video para kayo may pang-premiere. At least kahit pa paano, itong aking premiere, ay may natututunan din kayo dito kasi, di ba, katulad ng sinabi ko sa inyo, o di ba guys, sariwang-sariwa itong gulay na to, eh isang linggo na itong nilagay sa ref. Kasi yung amo ko guys, lingguhan lang siya mag-ano, mamalengke ng mga gulay kasi nga, may trabaho yung matandang dalaga. So, kaya, ilalagay ko sa ref, binabalot ko sa ano, binabalot ko sa dyaryo. Yun yun. So, di at least kahit pa paano, may matutunan kayo sa akin kung paano mag-preserve ng ano, gulay na mananatiling sariwa sa ref. O, di ba? Hindi ko alam dati yun eh. So, kaya, nung pag-uwi ko ng Pilipinas, eh, ang dami lagi namin gulay. Ganun na ang ginagawa ko, guys. Ilalagay ko na lang sa, ano, binabalot ko sa dyaryo. Or kahit ano yung papel na ano, yung hindi na ginagamit, pero malinis.
Ibalot nyo lang sa papel yung ano, yung gulay na ilalagay nyo sa ref. Hala, ang dami pala nito. Tatlong ano, oh, tatlong hiwa. Eh, ba't ang dami?
Lubong mo ang kilikili mo. May wifi mo.
Ang dami-dami na kaagad-agad. Yeah! Di ba matatapos na kaagad-agad yung aking ginagawa ko. Matatapos na agad yung ginagawa ko, guys. Ilang minuto na lang at ako'y nakagawa na uli ng pang-premiere. <laughs>
Ay naku, ay ikaw mag-edit, matanda ka na.
Gayahin niyo ako, guys.
Ano ba yan? 10 years old na?
Si Evelyn nag-iingay doon sa taas. Paga talaga yung mata ko. Hindi naman ako nag-iyak, guys. Baka akala nyo nag-iyak ako.
Ikaw, mag, ano mag-aaral mag-edit ng ano ko gamit?
Pero paga lang talaga yung mata ko. Hindi ko alam ba. Ganito to. Minsan, pag yung kulang sa tulog o sobra sa tulog.
Maya-maya, dada, dada.
Yan.
Puro na lang si dada.
<laughs> Gayahin niyo ako pa para maghimay.
Kaya nga, dada, dapat
<laughs> Ang dami oh. So, kala nyo, kambing kami ha. Hindi kami kambing.
magsaing ka na.
<laughs> Mahilig lang kami sa gulay.
Magsaing, maghugas ng plato.
<laughs> Okay na guys. At dahil tingnan mo, nakagawa na agad ako ng pang-premiere. Tapos na kaagad yung aking 13 minutes. O, di ba? O, ayan. Sana may natutunan kayo sa akin. <laughs> Sana may natutunan kayo sa akin kung paano ko isip yung time ko. Okay, bye-bye. Salamat sa nanood ng aking premiere na walang kakwenta-kwenta. Bye-bye. Love you. Mwah!